Isa ka rin ba sa hindi bumoto kay Senador Lito Lapid at nagtataka kung bakit nanalo pa siya ngayong eleksyon? Nasabi na, wala naman ginagawa yan sa Senado, pang display lang yan dun. Pero alam mo bang isa rin siya sa mga pinakamasipag na senador ng bansa? Sa loob ng eighteen years niya bilang senador, mahigit one thousand panukalang batas at higit one hundred na ang naging ganap na batas. Kahit madalas tahimik sa plenaryo, ang mga batas niya ay para sa masa. Tara, alamin natin ang ilan sa mga batas na ginawa niya na di natin alam matagal na pala nating napapakinabangan. Una sa listahan, Republic Act ninety-nine ninety-nine, ang Free Legal Assistance Act. Dito, may libreng abogado ang mahihirap dahil ang hustisya ay hindi lang para sa may pera. Sunod, ang Republic Act one zero six four five, PhilHealth para sa lahat ng senior citizens. Kahit walang hulog, automatic member ka na. Walang maiiwan pagdating sa gamutan. Ito pa kasama to sa pinag-aralan natin sa N S T P subject natin noon at napabili pa ng sariling arnis. Ang Republic Act ninety-eight fifty. Arnis, ginawa niyang pambansang martial art ng Pilipinas para hindi natin makalimutan ang sarili nating kultura at disiplina. Meron din siyang Republic Act one one seven six seven, Foundling Act, na nagbibigay ng legal na pagkakakilanlan sa mga ulila at batang iniwan dahil ang bawat bata may karapatang kilalanin. At Republic Act one one five five one, ang Labor Education Act. Itinuturo na ngayon sa college ang mga karapatang paggawa para pagdating sa trabaho, alam mo ang laban mo. Hindi lang yan, siya rin ang may akda ng Republic Act one zero three six seven, Mandatory Biometrics sa voter registration para masigurong malinis ang eleksyon. At ngayong twenty twenty-five, siya ang nagsulong ng Magna Carta for Barangay Health Workers at Virology Institute Bill, mga batas na tugon sa mga aral ng pandemya. Kaya next time na sabihing action star lang siya, isipin mong action star na may action sa Senado. Isa si Senador Lito Lapid sa tahimik pero totoong lingkod bayan.